Tingnan nyo, sama ng kwan, sama ng tunog. Ito po talagang makikita na wala sa timing kung papansin ninyo. Ito po yung timing, nag-DIY si sir. Sinubukan niya lang naman. Ayun, umaandar naman siya pero parang nag-hot starting siya. Kung papansin niyo sa baba is naka-timing naman. Bakit dito sa kabila? Naka-timing naman dun. Timing ko parang lalo. Timing naman doon sa baba. Bakit hindi naka-timing dito? Ayun, nakita ko na ng problema. Hindi talaga naka-timing. Oh, nai-timing na natin. Hindi katulad ng kanina, nasalisi yung mata. Ayan. Nakakuha na yun, no? Kung papansin ninyo, naka-timing na siya. Tapos sa kuha, naka-timing na rin siya.
Timing kami.
Inayos na namin. Ayun, kung papansin ninyo yun, naka-timing na. Nakakuha na sa kuntil. Mga tatlong ikot minsan to, bago tumiming ito.
Ikutin ulit.
Oh, ngayon, ikutin uli natin. Ikutin natin kung mag-a-adjust, kung nagkaroon ng problema, ikutin uli natin. Bago tayo magpaandar, kailangan safety, mga kababayan. Sige. Pahirapan natin, tatlong ikot talaga to. Eh, wala tayong magagawa. Kailangan natin manigurado na hindi tumatalon yung tensioner. Eh, kailangan sa buhay yan. Tiyaga, hindi basta-basta maggawa ng makina. Hindi basta naka-timing na is okay na. Kasi minsan may tumatalon pag iniikot mo, doon natin malalaman kung may problema bang iba. Ba problema, tensioner. Kailangan natin manigurado, mga kababayan. Kasi hindi basta-basta yung makina. Mga pag nakasira tayo ng mga kahit rocker arm lang kamo, mahal yan. Kaya kailangan natin yan. Buti nga dito, isa lang yung tinalon. Kung dalawa siguro to, eh, siguro merong konting mangyayari. Masisira ang rocker arm lalo pag matulin na. Sige, eh, i-update ko na lang kayo pag nakaikot na ng tatlong beses to. Alam ko tatlong beses to, mahirapan. Si Vincent pala na taga, ano to? Vincent, taga saan ni Vincent?
Isla Talim.
Isla Talim pero mapurol. Ha! Siya sila mga maraming ayungin. Ano ba, idol? Maraming tilapia, big head. Doon pala sa lugar nila eh, kung gusto nyong mag-order, punta kayo sa Facebook. <laughs> <laughs> Ang i-search nyo ay Tilapia Isla Talim. Ito po si Datel, taga ito eh, simple-simple lang pero hindi siya tumatawa. Wala, kahit anong gawin mo dyan. Kagabi, eh, medyo napawisan ng gamunggo. <laughs> Pero okay naman na siya ngayon. Nakakausap mo naman na siya. Basta alam. <laughs> Okay. Akala ko yung pang pamasko natin mawawala pa.
Idol, paano mo si Cardo?
Ayan na si Cardo, naka-vlog naman nakahapon yun. Ginawa niya yung adventure.
Shout out, Cardo.
Versus
Hard starting pa rin.
<laughs> Yung ano, starter pala sira.
Starter pala ano, battery ng battery.
Na, ay, idol.
Palit lang yan, isang taon lang yan.
Idol. Nakwento pa, saka lang nakwento ni Sir nung kwan eh. Nung bandang huli na, ay oo nga pala. Minsan di pala nag-start yan. Atay.
Si Randy.
<laughs> Bakit? Sige, start!
Order na lang ako.
Wala nang tunog! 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 Oh, di ba? Nakuha lang natin sa... Ang galing talaga ni Carding. Ay, ni Carding, ni Robis. Kanina to, oh, tunog. Anong iniwasan natin? Baka may isa dyan na. Okay na. Okay na yung kan mo, sir. Nasa inyo na lang kung papalitan mo ng timing belt. Ikaw nagpalit ng timing belt, nasa inyo na lang. Okay naman na. Ngayon pupunta kami sa Tagas. Ayan.
Tagas.
Okay na. Shout out. Okay na po. Approve na yung gawa ni Vincent. Ford Ranger 2.5 2012, 2009, 2009 model.